Go! What's up, mommies? Welcome back to my channel. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na and click mo na rin ang tiny bell para updated ka sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang rashes ng baby. And diaper rash, skin rashes, buni, and mga ganong skin allergies. Ayan. So, isi-share ko sa inyo kung ano yung ointment na ginagamit ko sa aking mga baby kapag sila ay nagkaka-rashes, skin rashes sa mukha, or kahit sa part ng kanilang skin. Ayan. Ang ginagamit ko is itong Calmoseptine Calamine. Ayan. Nabibili ito sa butika, kahit saang butika. 40 pesos. Depende sa butika na pupuntahan nyo. Minsan 35 lang ito. Calmoseptine ointment siya. Ang texture niya is parang cream lang na hindi naman sticky. Very effective ito sa mga babies, sa kanilang rashes. Ayan. Or kahit sa pimples, pwede rin itong i-apply dahil ginagamit ko rin ito sa pimples ko. And umi-effect naman for 3 days, natutuyo agad yung pimples ko. And sa mga insect bites, ayan, pwede rin ito, lalo na sa pag kinagat ng lamok si baby, pwede nyo rin siyang i-apply. Ayan, newborn yung baby ko. Ito yung ginagamit kong ointment sa kanyang face kasi nagkaroon siya ng, ayan, yung mga allergy sa kanyang face. Tapos, sa likod, ini-apply ko ito kasabay ng kanyang liquid soap after niya maligo. And twice or three times a day ko itong ini-apply sa area kung saan merong skin rash or yung kanyang mga diaper rash. Pag medyo torture na yung rashes niya. Medyo hindi ko muna nilalagyan ng diaper si baby. Pinapa-dry ko muna. Dry up ko muna yung puwet niya bago ko i-apply ito. Kasi minsan pag sobra na siya sa rashes, nagdudugo na yung rashes niya. And super hapdi na nun para sa kanila. Ayan, kaya pinapatuyo ko muna, hindi ko muna nilalagyan ng diaper. Hintayin ko muna mag-dry yung sugat bago ko i-apply itong Calmoseptine para hindi masyado ma-irritate ang puwet ng baby natin. Ayan. So, for pimples naman, pwede mo siyang gamitin. Kung may pimples ka, i-apply mo. Tig-tig-tig-tig. 3 days na tutuyo yung pimples ko. Ito lang nilalagay ko. Itong Calmoseptine na ito. Ayan. Nabibili ito sa kahit saang butika. Recommended naman to ng doktor. Ayan. Pwede rin kayo mag-ask sa doktor about dito sa Calmoseptine. Kasi ito rin yung Na-recommend ng doktor ng anak ko, ng baby ko, nung nagka-rashes sa face. And ito na rin yung ginamit namin. And effective nga. Effective siya. Try ko na. Ayan. So, hiyangan lang ang mga ointment na ano. Kayo ang bahala kung gagamitin nyo ito or kung ano man yung gamit ninyo para sa mga skin rashes ng inyong babies. At yun lamang po. Thank you for watching. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko at click na ang tiny bell, like, share, and comments. Thank you.